Ngayong araw guys ay isa na naman nga palang special day dahil ngayong araw nga pala ang ika-80 kaarawan ng aming minor de edad na lolo na si Lolo Omchim. Grabe, kaya salamat po sa Diyos dahil sa binibigay na lakas kay Lolo Omchim. Grabe, binata na si tatay guys, pwedeng pwede na mag-asawa. Eh, baka Lolo Omchim yan. At syempre guys, eto nga pala ang pinaka-request ni Lolo Omchim sa kanyang kaarawan. Eto nga pala ang kauna-unahang first time na makakapaghanda siya ng lechon. Kaya tuwang-tuwa si Baron, no? At ayun na nga guys, eto na nga pala ang pinakahihintay na oras, food tripan na. Grabe, sobrang dami naming angkan guys. Kaya tamang food trip na naman ng mga itik. At ayun na nga guys, after that ay tamang picture taking na nga pala si Lolo Omchim sa kanya mga apo sa tuhod. Kinabukasan nga pala guys, pagpunta namin dito kay Lokbu ay meron nga pala kaming hindi inaasahang masamang bad news. Awit, nanakaw yung dalawang drum namin dito sa parkingan guys. Grabe, napakasama. Dalawa pa talaga yung kinuha. Ayan guys, apat na piraso kasi yung drum namin dito. Diyan kami nag-iimbak ng tubig guys para kapag nandito kami kay Lokbo, meron kami supply ng tubig. Kaso nga lang, pagbalik namin dito, ayun yung nadatnan namin, dalawang piraso na lang. May palatandaan pa naman yan, ayun no. Baka may makita kayong drum guys, baka may magbenta sa inyo. May palatandaan naman yun eh. Bali isang kulay blue yung guys, tapos isang kulay gray. Kaya kung sino man makakita, sa inyo na lang yung gray, tag-isa na lang tayo. Grabe, sobrang nakakalungkot guys. Ang sakit kaya mawalan ng drum. Kaya ayan, naiyak si Barong guys.
Balik niyo yung drum ko!
At ayun na nga guys, para maibsan nga pala yung lungkot na nadarama ni Baron ay tamang kalikot na nga lang pala muna siya ngayon dito kay Lokbo. Bali nalalapit na nga pala kasi guys ang gagawin naming Philippine Loop. Kaya umpisa na nga pala namin ngayon ang paghahanda. Kaya ayan guys, inumpisahan na nga pala ni Baron ngayon dito yung pagbabaklas ng mga gulong ni Lokbo dahil lilinisin niya nga pala lahat ng mga preno. Syempre, mahalaga nga pala na ma-check natin yung mga preno neto ni Lokbo dahil napaka-importante nito dahil yung mga dadaanan natin doon ay mga talagang matitindi, mga matatarik, mga palusong, mga pasulong, at marami pang iba. Kaya mahalaga talaga na malinis yung mga preno. Kaya abangan nyo sa susunod na video guys, ipapakita namin sa inyo ang aming mga preparasyon at ipapakita rin namin sa inyo kung saan nga ba ang aming sunod na destinasyon. Syempre, unang-una nga pala sa lahat guys, nung nag-North Loop nga pala kami nakaraan, doon nga pala namin nalaman na marami pa palang kulang dito kay Lokbo. Kaya nag-invest kami guys sa mga gamit na magagamit namin para mapaganda ang quality ng mga gagawin namin video at mas mapahaba pa namin. Nalaman din pala namin guys na ang hirap pala maglakbay kapag wala kang signal, lalo na sa mga mapupuntahan namin lugar minsan na talaga nga namang wala talagang kasignal-signal. Kaya ngayon guys, nag-ready na nga pala kami doon at napaghandaan na namin. At syempre ang unang-unang kailangan nga pala namin sa paglalakbay ay budget. Kaya ngayon guys, naisipan namin na magdala kami ng negosyo namin na chili garlic oil para meron kaming ititinda sa kalsada habang naglalakbay kami. Malaking tulong yung guys, pandagdag sa pandiesel namin at pampamasahe sa barko. Magdadagdag na nga rin pala kami guys ng apat pa na battery para sa aming solar system para talagang mas mahaba yung source of electricity namin at hindi na kami maubusan ng kuryente. Magagawa na nga rin pala kami guys ng lagayan ng motor dito kay Lokbo dahil kailangan nga pala namin magdala ng motor para meron pa kaming isang service na pwede namin pamalengke-pamalengke kapag naglalakbay kami. Kaya loobin guys, abangan nyo yung mga gagawin nating preparasyon dito kay Lokbo para sa ating Philippine Loop. Pero ngayon guys, dahil nasayang na naman nga pala namin 3 minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. I'm love you all. Mwah!